Gaano ba kahalagang mayroon tayong pagmamahal sa ating bansa? Ang taong may puso at isip nga lang ba ang kayang gumawa nito? Sabi nila, ang nasyonalismo ang nagiging ugat ng pagkakaroon ng kasaysayan, paniniwala at pagkakaisa. Pero limitado lang ba ang pagmamahal na ito para sa mga tao?
Lola, nung panahon niyo ho ba, uso pa po ito?
Hay apo, hindi na ginagamit iyan noon. Abay halos nilamon na ng teknolohiya ang mga kabataan.
Ay kung ganun ho, hindi na nila nakita ang tunay na ganda ng pagsisikap.
Parang ganun na nga ako.
Ako na nga ho dito, La. Magpahinga at uminom na ako kayo ng gamot ninyo. Napapansin ko na hindi na po maayos ang paghinga niyo. Tapos madalas pa po kayo napapagod.
Hay apo, matanda na talaga ako. Pag ako talaga namatay, mumultuhin kita.
Si Lola naman, para ka namang namamaalam niyan. Lola, gising na po. Lola, gising na ho. Mag-uumagahan na po tayo. Lola? Lola. Lola, di po ako nakikipagbiruan sa inyo. Lola! Lola, gumising ho kayo. Lola! Lola! Lola!
Lola, <laughs> miss na miss na po kita.
Hoy, Christina, gumising ka na dyan at may online class ka pa.
Ha? Anong online class?
Huwag mo akong pinapaandar ng katamaran mo, ha? Bumangon ka na dyan!
Ano gagamitin ko? Teka, ano to? Bakit ganito itsura ko?
Pag online games, gustong gusto mo pero sa pag-aaral mo, hindi mo man lang iatupag. Oh, tapos ka na ba sa pag-aaral mo?
Opo, kakatapos lang.
Kumain ka na at gumawa ng mga assignment mo para makapagpahinga ka na.
Sige ho.
May gusto ka bang sabihin?
Kahit naman po sabihin ko sa inyo, hindi niyo naman po maintindihan.
Ano nasabi yan? Eh, hindi mo pa nga sinasagot. Sabihin.
Hindi po ako si Christina. Ako po ako ni Christina. Ang pangalan ko po ay si Josefina. Hindi ko po alam kung paano nakarating dito. Nag-time travel po ata ako.
Siguro, masyado ka lang nabigay sa pag-aaral mo. Kumain ka ng gulay at ipapacheck up kita bukas.
Hindi po ako baliw. Totoo po yung sinasabi ko. Galing po ako sa taong 2078.
Alam ko nagbabago na ang mga teknolohiya sa panahon natin ngayon. Pero kung sinasabi mo na nag-time travel, punta ka sa katawan ng lola mo? Masyado ka na ata na ano sa mga pinaglalaro mong games na yan.
Sa taon po ngayon mamaya po 9:07 ng gabi, i-release po ang ChatGPT at ang kalat po ng mga tao ay makakatulong po sa kanila. Ang hindi po nila alam ay makakasira po ito ng mundo.
Magandang gabi sa lahat. Kakapasok lang po ng balita. Ngayong gabi ay nilabas na ng kumpanyang OpenAI ang tinatawag nilang ChatGPT na siya daw makakasagot ng mga tanong ng mga tao, lalong-lalo na ang mga estudyante. Maraming salamat po.
Ha?
Paano niya nalaman yun? Pa, paano mo nalaman yung ano nga ulit yun? ChatGPT?
Galing nga ho ako sa hinaharap. Kung ayaw niyo pong maniwala, ako na lang po ang gagawa ng paraan upang makabalik na ako.
Teka, kung totoo nga yung sinasabi mo, ibig sabihin mawawala na ang mga tao sa hinaharap? Ha? E di pwede nating ibahin ang mangyayari.
Ho?
Sasakupin tayo ng mga robots, di ba? Pero dahil nandito ka, galing sa hinaharap, pwede nating maiwasan yon.
Ho?
Basta, ako bahala.
Simula ng araw na iyon, nagbago ang naging pananaw ko sa mga tao. Ang akala ko noon ay lahat sila hindi marunong makontento at hindi marunong ipaglaban ang sarili. Meron pa din palang katulad ni Lola Sina ang kayang ipaglaban ang pagiging tao nila. Hindi na lamang ang pagbalik ko sa hinaharap ang gusto kong gawin, kundi ang tulungan ang mga tao. Sa pagsisikap ni Lola Sina, ay nakabuo din kami ng isang grupo na naglalayong mapanatili ang tradisyon at kultura ng pagsisikap hanggang sa dumating ang isang trahedyang hindi ko inaasahan.
So ngayon, wala pa tayong plano. Pero kung may mga isasuggest kayo, open naman tayo sa suggestion. Pero ngayon, tutuloy muna natin yung mga dati natin plano. Ano ang plano natin? Ano ba? Ano ba? Bitawan mo kami!
Ano ba?
Sumama kayo sa amin.
Sino ba kayo?
Nasaan ako?
Isa akong robot? Hindi maaari!
Ikaw ay isang espesyal na robot, katulad namin. Ngunit ikaw ay ang kauna-unahang robot na may sariling pakiramdam at sariling pag-iisip.
Alam kong hindi ako tao, pero alam ko din na may parte sa akin na tao. Dahil ang mga taong sinakop ng mga katulad ko, ang tunay na nagmahal at nag-alaga sa akin. Kaya ipinapangako ko, ibabalik ko sa kanila ang nararapat na sa kanila.
Kung ganon, handa na ba tayong labanan sila?
Kahit hindi man tayo handa, kailangan nating lumaban.
Bakit mo nga pala kami tinutulungan mga tao? Eh di ba, robot ka?
Dahil tao ang bumuhay sa akin. Tao ang tunay na nagbigay sa akin ng pagmamahal.
A new era of education is here. Get a master's degree at Turing College.
Nagtagumpay sila. Hindi man ako umabot hanggang katapusan, nakita kong pagbabalik ng katapangan at pagsisikap ng mga tao upang maprotektahan ang kanilang sariling bansa. Tulad ng mga tao, ay naranasan ko din ang matakot, magmahal, malungkot, at tumawa. At yun ang pinanghahawakan ko. At alam ko din na iyon ang nagtutulak sa mga taong ito na lumaban at magsakripisyo.